Continuous pa rin yung ating pagsisipag, mga boss. Alang-alang sa mga bayarin araw-araw. <laughs> Boss, alang-alang sa bayarin natin araw-araw. Talagang sipag-sipag lang. Ha? Hindi man. Oh?
Ay, sawa man nga. Ay, sawa nga daghan tag bayronon.
Ana, ana.
Ta nabuutan.
Mo gani. Ana man ta nag encourage nga magkugi tungod sa utang. Musa ka mo, Pangutang na mo.
Pangutang na mo.
Mangutang na rin kayo. Pero pag yan umutang sa inyo, wag na lang. Dahil tamad yan. Yan ay pambihirang Pinoy na yan. Vamos, vamos na ikap.
Pikot.
Dylan! Time check, alas 5:15 pa lang, mga boss.
Pila nakado lameng.
Mo gani, paspasin na kay mag-init ka, mag-ihaw na ta.
Mana ato nang
Intras, di pa kayo busy agsalang.
Ato nang halang-halangon.
Ha?
Halang-halangon kung manok.
Ikaw, ko'y bahala. Kasi gamay na. Kay manok to, nang giluya na. Pero nakaadlaw na gilaming, wala kaon. Yan, mga boss. Ang ating ano po, isasalang this morning. Meron tayong 25 heads. Start na rin inikot yung mga large size. So, hindi pa namin natapos dito sa silong, mga boss. Pero sa taas, sila yan. Kalipat na sila doon, mga boss. Dito isa pagsara na lang po. Oy, maho na? Maho na daw. Okay. Time check. 7:45 a.m.
Ayaw po.
Pila ka buhok ni PI? Po. Ha? Po. Na po? Ngano nang lukot man na gamay no sa? Ngano man na?
20 na ron eh.
Gumayam lang sa nilay.
20 na lagi.
Ha?
20.
150.
150 sa mga ina.
Ha? Anong gihukot man ang naa? Utol ni Ikab, mga boss. Na, ano na?
Factory defect? Pila man to nato na inana ra? Di ba pila ka bukto na nato nga binanganan? Kana raw sa?
Uy! Driver! Driver, yes! Driver sa makatutol.
Tabangi, tabangi kay luoy kayo.
Driver, makatutol. Justin mo.
Kuya ni Ikab. Eh, yan na mga boss. Anim na lang yung hindi pa nasalang. Ha? Oh. Bala na sa pagbalot, mga boss. Ayan, kaikot isa anim na lang. Tayo ay ready to go na po para mag-deliver. Goods na, mga freebies natin, laman loob.
Luto by ni Alan.
Dinuguan sa kailatayan.
Luto ni Alan.
Okay.
Masarap magluto si Alan kahit hindi kumakain ng baboy.
Aba. <laughs> Kasi sa badisting.
Sa baristing.
Okay. Start na magkarga. Nang tayo ay makaalis na, mga boss, habang wala pa akong ulan. Medyo lumiwanag naman po. Yan. Convoy kami nila Yunads. Ligab! Tapos akyat tayo dito. Yan. Ito tayo ng fried native chicken, mga boss. Dahil tapos na po yung operation this morning. Habang tayo nagluluto, isa sila naman nagkakatay para sa afternoon natin na salang. So, ngayong hapon, mga boss, yan. Meron tayong tatlo na lang pong iikutin. Yung isa, yung diretso sa isa, mamayang bandang alas 5 pa po. Ganyan. Yung ating sa per kilo later. Doon sa Baluarte. Iba ating mga kasamahan sa nagpapahinga na. Tulog na tulog pa. Lalo na si Ikab. Siya yung partner ko later sa Baluarte, mga boss. So yan, mga boss, gising na ho yung mga tuga ho. Abot nagkaraho. Yan, ready to go na kami para sa chop per kilo natin, mga boss. Agay. Buak. Vamos, vamos, vamos. Yan. Gising na rin sila.
Continuous pa rin yung ating pagsisipag, mga boss. Alang-alang sa mga bayarin araw-araw. <laughs> Boss, alang-alang sa bayarin natin araw-araw. Talagang sipag-sipag lang. Ha? Hindi man. Ha?
Ay, sawa man nga daghan. Ay, sawa nga daghan tag bayronon.
Oy.
Kaya diha ta nabuutan.
Anak-anak. Mo gani. Ana man ta nag encourage nga magkugi tungod sa utang.
Kuge. Ano ta nagkuge?
Musa ka mo, pangutang na mo.
Pangutang na mo.
Mangutang na rin kayo.
Di ba kaya gusto dito.
Pero pag yan umutang sa inyo, wag na lang. Dahil tamad yan. Yan ay pambihirang Pinoy na yan.
Kuha pa kay bata oh.
Vamos, vamos na ikab.
Pikot.
Okay.
Gaya ka kutungan yawa.
Sige na. Hmm?
Ba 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 lagi.
Uy, ayaw ko na dilan. Uban ka magtinda? Uban ka magtinda, Dilan? Ha? Bantay maglaglaag ra ka dito, ha?
Magkuge para makapalit og ginamos.
Oo. Ang isawsaw sa ginamos, litson.
Litson.
Aw.
Mo nang ingon maglitson para makapalit og ginamos.
Oo.
Tigas na imo na nang iyot.
Kina to? May gahulat to daghan. Mga kapila na.
Or mo or.
Ha? Oh. Tara kaya. So, hindi tayo nakaporma mga boss dahil ang taas po ng pila. Ayan. Boss na ho. Maybe na 25 minutes to 30 minutes. Ush, no. Maaga rin makapahinga ngayon. Dylan! Time check, alas 5:15 pa lang mga boss. So ayan, mga ano lang po yung natira daw mga boss, mga 500 to 600 grams na lang po. Tapos may mga paa na masyadong maaga pa. Hintay ko pa yung mga tugahok nating mga kasama dahil dito kami mag ano po, pa inom ng konti. Yung tanggal pagod. Yan, si Ikab na po yung tumapos mga boss. So hanggang dito na lang po sa araw nito at isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. Buak siyak. Pasyal-pasyal na lang with Butchok. Dahil tapos na mag-chop mga boss.